Mga dalawang minuto lang, minsan wala. Tignan nyo, nagkakahiwa-hiwalay na sa balat eh. Malambot na yan. Ang ginamit ko po is liempo. Napapula muna nila yung baboy. Yan ang una natin gagawin. Takpan po natin. Limang minuto ko na po itong pinapula. Yan, yan ganyan. Hmm, tingnan natin. Palagay ko'y okay na ito. Tanggalin po muna natin. Lutuin ang ating sibuyas. Igisa rin natin para masarap. Oh, mas malasa kapag kaganitong paraan. Haluin natin yan. Takpan hanggang maluto po. Oh, mga dalawang minuto lang. Lagyan ko na po ng tubig. Ito po ay apat na tasa ng tubig. Titimplahan ko na po ng patis. Ito po ay dalawang kutsara ng patis. Knorr Tamarind Soup Mix. Takpan po natin at pakuluan. Tsaka po natin idagdag itong ating pinapulang baboy. Haluin po natin. Takpan po natin hanggang sa lumambot ang baboy. Kung hindi pa po malambot yung baboy, dagdagan pa natin ng maraming sabaw. Apat na tasa po ulit ito. Lagyan po natin ng konting paminta. Konti lang. Tignan natin kung malambot na yung baboy. Tignan nyo, nagkakahiwa-hiwalay na sa balat eh. Malambot na yan. Gulay na ha. Unahin po natin tong gabi. Ilubog lang natin ng konti. Takpan po natin hanggang sa lumambot yung gabi. Mga dalawang minuto lang, isunod na po natin tong labanos. Kung meron po kayong sitaw, idagdag nyo na rin. Pasensya na po kayo, wala akong sitaw eh. Minsan may mabibiling sitaw sa palengke, minsan wala. Takpan po natin ulit. Pag malambot na po yung ating labanos, idagdag na po natin ang ating talong. Takip ulit. Huwag niyong kakalimutan ng okra. Kasi yan, nagpapalapot din yan ng sabaw eh. Isang siling panigang, gusto nyo marami kung maanghang kayong kumain. Kangkong, kung may kangkong kayo. Kung wala, spinach po. Patayin ko na yung apoy. Ididiin ko lang ng konti itong ating spinach dito sa ating kumukulong maasim na sabaw ng sinigang. Takpan. Hayaan po nating maluto yung ating okra at saka yung spinach sa natitirang init ng kaldero. Habang mainit pa eh, umpisahan na po natin ang pagkain. Pag talagang sinigang ang ulam, ano? Kung magsisigang po kayo sa susunod. <laughs> Sa susunod po ulit, Ron Bilaro.